Please. Angeline. Hey. Please. Angeline, sumama ka na sa akin. That's the only way I know para matapos ng lahat ng ito. Lalayo tayo. I'll marry you. We'll be happy. Mabubuhay tayo ng tahimik. Please.
Nigel, intindihin mo naman ako. Alam mo sa ginagawa mo, parehas lang tayo nahihirapan. Huwag mo na ipilit ang mga bagay na hindi pwede. Nigel, hindi tayo pwedeng lumayo. Hindi mo pwedeng layuan si Chantal.
Bakit hindi? Can you please not use Chantal as an excuse? Angeline, buhay natin to. This is between you and me.
Nigel, tumigil ka na.
Hindi ako titigil hanggat hindi mo sinasabi sa akin, hindi mo na ako mahal. Look at me in the eyes. At sabihin mo sa akin, hindi mo na ako mahal. Hindi mo na ba ako mahal, Angeline?
Hindi ko kaya magsinungaling sa'yo. Hindi ko kaya itago kung anong nararamdaman ko sa'yo dahil ang totoo, mahal kita!
Exactly. Exactly. Then why? Why can't you come with me? Bakit kailangan mo lumayo sa akin? Angeline, mahal natin ang isa't isa. That should be enough.
Hindi, Nigel. Dumating sa punto na hindi sapat yung pagmamahal natin sa isa't isa. Kung noon, nakaya ko mahalin ka, ngayon makakaya ko din na hindi ka mahalin.
So, ganun lang yung kadali para sa'yo. Ano yan, para kang robot na may on and off switch sa inyong pagmamahal? Kaya mo lang yon, Angeline?
Kaya kong matutunan ang lahat. Kaya kong burahin ang lahat. Maniwala ka sa akin. Buburahin kita sa puso at isip ko. Nigel, matututunan ko din kalimutan ka. Matututunan ko din na hindi ka mahalin.